Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Robin, taga saan ka?
Taga Paniki po.
Paniki? Anong paniki? Tat Pasqua.
Sa Pasqua.
Ako'y taga Barangay fourteen. Imbitahan lang ako dito para gamutin to si Robin. Ah, sige, Robin. Pikit lang ha, hinga malalim. Pwede ka magsalita, huwag ka lang didilat. Mahal na Ama ng Diyos na lahat. Paspasan niyo po aking kahilingan na matawag nagpapasakit kay Robin. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Dinggin na aking pakiusap na matawag yung nagpapasakit kay Robin. Ako po'y humihingi ng tulong sa inyo, mahal na Diyos sa mga katastasan, na itulak sa katawan ni Robin na nagpasakit sa kanya. Aking mga gabay na elemento, pakitulak niyo na. Malay sa Putramonte, San Toto Domini, Likum sa Likum, Hit sa Larom, Hujo Reay Selo Realista, Kita Nata Pamnata, Kabinatak Santa Mata, De Akap Silman Akab, Eric Salbala Santa Makapnya ng Beret, Maria Ludia, sila pasok na, nagpapasakit kay Robin. Apoy at kuryente, dadaloy sa iyong katawan, hindi matitiis ang beses na hintayin. Ang papel na ito ay napakainit para sa iyo. Nagbabaga papel na may kuryente. Sigaw ang masama espiritu. Bakit ka nagagalit kay Robin? Sagot!
Gusto ko po.
Inis ka sa kanya? Lalaki ka babae?
Lalaki po.
Bakit ka nagagalit kay Robin?
Galit ako sa kanya.
Ano?
Galit ako sa kanya.
Galit ka kay Robin?
Opo.
Nilagyan mo pa ng sakit. Tatanungin kita, anong kinagalit mo sa kanya? Anong kinagalit mo?
Inaaway po ako.
Ano?
Inaaway po ako.
Inaaway ka lagi ni Robin? Loko-loko rin to si Robin, nang-aaway pala, kaya pala <laughs> pinakulam. Alam mo, sabi ako si Robin. Oh, pinagawa mo lang ikaw gumawa. Sagot!
Siya po.
Pinagawa mo lang yan?
Opo.
Oh, sige, albi ka dyan, wala kang maitutulong. Pasok yung inutusan mangkulam. Pasok yung inutusan mangkulam. Pasok. Hoy, ikaw mangkukulam. Tatanggalin mo hindi?
Tanggalin po.
Magkano binayad sa'yo?
Limandaan po.
Mura yung pakulam ah. Masarap magpakulam dito, limandaan lang. <laughs> Tatanggalin mo!
Opo.
Ha?
Opo.
Ano nilagay mo sa kanya?
Hika po.
Hika. Tatanggalin mo yung hika.
Opo.
Ito naman, limandaan lang, halos laki-laki na nagastos nitong tao na ito. Kapag pa doktor. Tatanggalin mo ah.
Opo.
Ha?
Opo.
Kano-ano may nagutos? Kakilala mo?
Hindi po.
Pinagawa lang sa'yo. Taga saan ka mangkukulam? Taga, taga Paniki ka rin, kababayan kayo, nagkulaman kayo.
Taga Paniki po. Galit po.
O, sige.
Tanggalin mo na lahat ng nilagay mo sa kanya. Bilis, gamitin mo dalawang kamay mo mula ulo hanggang paa. Takot, bilis. Takutin mo. Tanggalin mo. Ubusin mo lahat, pati ika niyan. Walang ititira, ayoko na may titira. Ubusin mo.
four hundred, four twenty,
Ubos, ubos lahat, ubos. Walang ititira. Ubusin lahat ng nilagay mo. Ubusin mo.
Ubos na po.
Meron pa, ubusin mo lahat siya. Wala kang ititira. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Lahat, tanggalin mo. Ayoko ng ganyan. Laki na nagagastos ng tao na ito sa ospital. Ubusin mo. Walang ititira, ha? Ubusin lahat. Tanggal, tanggal. Walang ititira. Ubusin mo lahat ng nilagay mo dyan. Ubusin mo. Kawawa yan mo. Panayam pa doktor niyan. Hindi man kaya gamutin ng doktor yan. Pinausukan mo katawan niya, no?
Opo.
Kaya pala inuubo yan. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Limandaan lang, kukulamin mo yung tao. Hindi ka naawa dyan. Kilala mo ba ako?
Hindi po.
Si Mang Kepweng ng Caloocan to.
Opo.
Naririnig mo na.
Opo.
Napapanood mo.
Opo.
Hindi kita sasaktan. Tanggalin mo lang yan. Ha?
Opo.
Maulitin kawawa yung mga ordinaryong tao. Naman kaalam-alam, bigyan ka lang limandaan eh. Kulamin mo na. Bagay, hirap na ng pera sana. Limandaan, malaki na sa inyo yun, no? <laughs> Malaki na. Tanggap ka, limandaan na. Tanggap ka, malaki na sa inyo. Walang mahal bigas.
Ikaw ba yung nasa YouTube? Yung sa YouTube, YouTube, yung ano, yung kailan?
Ako yun nasa YouTube. Yung Mang Kepweng ng Caloocan, nakikita ko sa YouTube eh.
Sa YouTube.
Sikat ako sa YouTube, sa T V, nakikita rin ako. Hmm. Tanggal mo, tanggal. Kawawa naman yan eh. Ito, hindi ko nga kilala, lumapit sa akin eh.
Marami na kayong, marami na kayong manggagamot, ano?
Oh, ang dami na.
Sabi ko, mayroon na pala.
Saka sa lahat ng gagamot, ako lang, ako lang lagi nakakatawag sa mga patay. Pag gusto kausapin ng mga patay, natatawag ko. Kahit matagal ng patay, kahit forty years ng patay, natatawag ko pa. Papasanib ko sa anak, sa apo.
Tanggalin mo yan kay Robin ha. Busin mo lahat ha. Wala kay titira. Kawawa naman si Robin. Kinukulam mo. Busin mo lahat yan. Hindi yan makahinga daw. Nahirapan huminga.
Oh, kulam, kulam.
Oo. Wala yan maalala pagkagising yan.
Wala.
Ah. Nakasapi sa kanya. Ah, nakabit kita. Ubusin mo lahat yan. Wala kay titira.
Mabuti nga ngayon, meron na talagang kontra ngayon ng kwan.
Tawag yan.
Kulam. Pero pag yung halimbawa na ulam, boss, pwede nyo rin napapatay yung kahit sa malayong lugar.
Oo.
Kaya, ah, ganun pala yun.
Kaya. Pagka pinatay natin ito, punta mo sa bahay nila, patay ito.
Depende naman siguro sa kwan. Sa,
Kung may inang klaseng manggagamot lang.
ah,
Depende. Kung may mga panagang na nakatulad sa amin, hindi basta-basta mapapatay. Pero kung ordinaryo yung mangkukulam, to patay ito kagad.
patay ka agad.
Oh, eto, katulad na itong gumawa, may inang klase, patay kagad to pag pinatay ko doon. Patay din katawan tao nito. Depende yan eh, sa antas ng mangkukulam. Kung mahina pa yung antas niya.
Ah, ganun ba pala yun?
Ubusin mo ha. Limandaan lang bayad sa'yo. Kinukulam mo pa si Robin. O limandaan lang, kinukulam niya.
Yung kanina dyan, boss, ano naman yun? Kulam din.
Kulam din niya. Pinalakad ko na, nakalakad na yun.
Oh?
O pinuntahan ko sa bahay, nakalakad. Pinalakad ko na.
O, ay, hindi, hindi siya kaya kalakad.
Ay, ano pa yun? Babalikan mo pa.
Na?
Babalik, pababalikan pa, hindi.
Hindi na.
Hindi, hindi na
Nakalakad na eh.
Si Kuya, sino nagkulam doon?
siya.
Taga dito sa amin?
Kapitbahay lang.
Ah, yun, sama ko yun. Pare.
Pinap- sinundo ako doon sa bahay na, pinalakad ko doon. Lumakad na.
Kaya
Pinalakad ko, gulat.
Marami doon ano?
Nagulat nga ang mga asawa, eh, pati anak, eh, pinalakad ko. Bedridden, pinatayo ko.
Oh?
Naglakad.
Tatlong buwan na daw yung linalakad yun.
Oo, oh, pinalakad.
Ikaw, mas lang ka. Wala na.
Nagulat sila, pinatayo ko, tumayo eh, naglakad eh. Ginamot ko na kasi dito eh.
Oh, dito nga yun. Akala ko ano, sigawan, ikaw pala yun. <laughs> Sinasabi ko, ano.
Ah, wala. Wala dito yung tao.
Hindi, yung, wala.
Hindi, yung dyan kanina yung tao.
Wala dito yung tao, yung, yung bayaw ang ginamot.
Ah, yung ba yung ginamot?
Oo, bago pinuntahan niya.
So,
Hindi ikaw sa messenger. Ha?
Ubusin mo, ha? Wala kayo titira.
Signal. Ano pa ng pangalan niya?
Tanggal.
Tulog yan, walang malay ito.
Wala, ay, wala, wala bagang, wala bagang luba.
Walang malay yan, tulog yan. Nakita ko sa YouTube kaya tulog. Siya nga rin yung nakita ko.
Oh, Mang Kepweng ng Caloocan.
Mangkikwing, ah, mangkikwing ng Caloocan.
Oh, makikita niyo sa YouTube. Subscribe niyo.
Oh.
Kahit online, kaya ko gamutin. Hindi mo na kailangan pumunta sa bahay ko.
Ah, ganun mo ba?
Online lang.
Online lang, ayun.
Kaya ko pa sa nipin. Pipikit lang kayo doon. Pasasanib na.
Mangkok, ah, mangki, ah, mang,
Kepweng ng Caloocan. Parang kay Chiquito. Di ba alam mo yung Chiquito, Mang Kepweng ng Caloocan?
oo.
Mang Kepweng. Lagyan mo lang ng Caloocan.
Kalo,
Efren ng Caloocan.
Oh, ng Caloocan.
Efren ng Caloocan, ah, pwede.
Mang Kepweng ng Caloocan.
Kahit nandun ka, magpapagamot ka.
O, pwede, kaya.
Kaya mo,
Nandun nga itong pasyente. Dito lang ho, kaya ko pasanibin yan. Kahit nandun nga, pipikit lang yan, sanib na yun.
hmm.
Paano kung may bukal naman nandoon?
Siyempre, may alam, may pupuntahan tayo, may pupuntahan tayo.
Bibigyan ka, paano na, pa-Gcash na lang.
Online.
Oh, Gcash lang.
Tawag, tatawag.
Eh, wala namang taong hindi luluwag ang loob kapag gumaling sa paggamot mo.
Consider, consideration lang ba? Consideration.
Oh. Ubusin mo na, hindi mo na siya kukulamin. Kababayan man kayo, taga-panikid din yan. Ha? Tapos halagang limandaan, kinulam mo kababayan mo.
Kekwing. Kekwing. Sa YouTube, bro, ang, da ang dami online sa YouTube, oh.
Siguraduhin mo, mawawala na yan, ha? Ha? Meron pa ba? Wala na. Konti na lang. Ha? Ubusin mo yung konti, ubusin mo yung konti. Tanggalin mo lahat yung konti.
Kinulang.
Tanggalin mo yung konti. Walang magtitira, ha? Kailangan gumaling yung tao na yan. Pagalingin mo yan, kawawa naman. Ubusin mo, laki na raw nagagastos niya sa ospital. Laki na raw gagastos sa ospital, di gumagaling eh.
Namutla na nga eh. Pausok ang kanyan, pakulam niyo.
Buti ka nakasabay kayo.
Oh, pinakulam, binuga ng, binuga ng pampausok sa kahoy, may stroke. Diba yung lutuan, nilagay yung picture niya doon eh.
Ah, ah, gano'n.
Sinalang eh. Diba yung usok-usok ng dikahoy, di ba yung nipan?
Ay, oh, hindi nga rin yung, oh, yung ihipan.
<laughs> Ubo ng ubo eh. Parang kapo.
Kahapuin ito yun.
Doon mo siya nilagay, nasa kalan, oh. Ano?
Tapos na po lang daw.
Wala na ubo. O sige, alis ka na dyan, kaibigan, ha. Pa, balik, pikit. Tatawagin ko yung nagutos. Balik yung nagutos. Balik yung nagutos. Ikaw, bakit mo naman pinagawa sa kanya yan? Ano ba, nangungutang ka sa kanya? Sagot. Hindi ka napairam? Ano pinagawa yan nyo?
Meron lang po.
Na? Lakasan mo!
Meron lang po. Meron lang po.
Anong meron? Hindi pagkakaunawaan.
Opo.
Pero inis na inis ka kay Robin.
Opo.
Ha?
Opo.
Sabi mo, ano pinagmula ng away nyo?
Meron lang po.
Lak ayusin mo.
Meron lang po.
Pinag... Ano?
Sisilusan po.
Na?
Nagsisilusan po.
Yung asawa ni Robin, nagsiselos ka? O saan ba? Sa babae? Ha?
O, opo.
Kaganino? Sa asawa ni Robin o may dinidiskartehan kayo bago?
Meron po.
Ano?
Ewan ko lang po.
May dinidiskartehan kayong bago?
Opo.
Si Robin ng type.
Opo.
Ay, naku, dapat hindi nyo na ginagawa yan eh. May mga pamilya na kayo, may padiskarte-diskarte pa kayo. Wala talaga eh, selos sa chicks ha. Tigilan nyo na yung pagchichicks nyo. Ha?
Opo.
Sa chicks ba yan? Sa chicks ba pinag-awayan nyo? Sagot!
Ano lang po? Away lang po, away lang po.
Ano? Konting away lang. Iyak ka naman kay Robin, pinakulam mo pa. Ilan taon na ito may sakit? Taon na may sakit yan.
Away.
Humingi ka ng sorry kay Robin. Hingi ka ng sorry kay Robin.
Opo.
Lakasan mo, maging ka Robin, pa-sorry.
Opo. Sorry po.
Robin, ikaw mag-isa.
Opo.
Okay, ulitin mo, lakasan mo. Para marinig niya.
Patawad po, Robin.
Hindi ko na ulitin.
Opo.
Sabi mo, hindi ko na ulitin.
Hindi ko na ulitin po.
Okay, sige. Hindi mo na ulitin ha. Mamaya pakulam mo siya. Kagagaling lang nito ha.
Hindi na po.
Sigurado ka ha.
Opo.
Huwag mo na ulitin yan ha. Kawawa naman yung tao. Kinukulam mo. Ha?
Opo.
Uy.
Opo.
Oh, sige, wag mo na ulitin. Ako na may mayroonong. Gusto mo kaya balik ko sa'yo yan, oh? Pausukan din kita. Ano mararamdaman mo? Sagot ka. Pag binalik ko sa'yo yung sakit ni Robin, ano mararamdaman mo?
Mahirapan po. Mahirap po.
Na?
Mahirap huminga po.
Babalik ko sa'yo, bibigay ko sa'yo yung sakit ni Robin? Ha? Sagot ka.
Opo.
Para maramdaman mo yung hika na yan, o gusto mo yan?
Opo.
Ha?
Opo.
Sumagot ka.
Opo.
Balik ko sa'yo yung sakit ni Robin. Okay lang ba sa'yo?
Opo.
Hindi. Sumagot ka.
Okay lang po.
Tanggap mo.
Opo.
Eh kung hindi na yan gagaling,
Gagaling po.
humingi ka na lang ng sorry kay Robin para hindi ko na ibalik. Ayusin mo mag-sorry.
Sorry po, Robin.
Huwag mo na ulitin sa kanya yan, ha.
Opo.
Kasi kung babalik sa'yo yan, walang kagalingan yan. Sige, paalisin na natin si Alis ka na dyan. Balik na, Robin. Hoy! Luluto ka pa. Ano naalala mo? Wala kang malala? Uy!
Meron po.
Ano naalala mo?
Inaaway po ako.
Ano?
Inaaway po ako.
Inaway ka ng ano? Mangkukulam? Ha? Uy! Pawis na pawis ka. Tignan mo yung sakit mo kung nawala.
Malambot na po.
Na?
Malambot na po.
Nawala na?
Opo.
Oh, hindi ako naggamot sa'yo. Ang ano, ganun ka nga ulit. Kung meron pa. Ano, meron pa? Wala na. Wala na yung sakit mo. Hindi ako nanggamot sa'yo.
Salamat po.
Ang mga Diyos, Diyos Ama makapangyarihan. Semento lang ko. Sabay ka sa akin. Mahal na Diyos Ama.
Mahal na Diyos Ama.
Salamat po sa pagpapagaling niyo sa akin.
Salamat po sa pagpagaling mo sa akin.
Amen, amen, amen. Kamay. Oh, ayan po yun, pinagaling ng Diyos Amang kataas-taasan. Hindi ako magamot dyan, nanggamot dyan. Instrumento lang ako. Ang gumamot dyan ng Diyos Amang kataas-taasan, siya nagpagaling. Ginamit lang ang instrumento si Mang Kepweng. Maraming salamat po. Hanggang dito lang po aming video. Natanggal ba sakit mo? Hindi.
Tanggal po.
Ayan, siya po yung nagpatotoo. Na taga saan ka?
Taga Mapaniqui po.
Taga Paniqui, Burias.
Burias Island.
Yan po yung taga Paniqui, Burias pa. Ako yung taga Barangay Porting, Caloocan. Inimbitahan lang ako dito. Maraming salamat po sa tagapanood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Hanggang sa muli.
Ito po.